Hindi nakakaluto yung kanin, tumataas na yung kanyang switch. So, ibig sabihin po ay nagwa-warm na. Kapag kasi tumataas na to, ibig sabihin ay hindi na po umiinit. Ngayon, paano nga ba magpalit ng tinatawag na magnetic temperature switch? Kapag nahihilaw yung kanin, hindi pa luto, ay eto lang yung palitan mo, ang magnetic temperature switch. Marami po ang nabibili, pero ilalagay ko yung link sa comment para may idea po kayo kung saan nabibili. Okay, so bali ito po ay universal. Ibig sabihin ng universal ay pwede po sa lahat ng rice cooker. Okay? So iba po talaga kapag Jeff Repairman, no? Useful yung mga video. Ayan, at least nakakapanood na po kayo, nalilibang ka na, at meron kang natutunan. Okay, so bali, kahit po suspended ang aking account, eh, tuloy-tuloy pa rin ako sa pagbigay ng tips at basic demo tutorial, no? Gusto ko po talaga makatulong po sa inyo kahit konting bagay lang. Okay, so bali ito po ang gagawin natin, no? Aalisin natin to, yung tinatawag na lock switch, no? Kaya ako sa tinawag na lock switch, ito po yung pinaka-switch niya at ito po yung kanyang U. So kailangan po ilalagay natin ng U. Kapag kasi nakadiretso po ito, ibig sabihin ay hindi po maalis, no? Ayan po, napakakalawang na. Ibig sabihin, makalawang din yung sa loob na. Kasi may magnet po sa loob yan. Okay? Ayan po, oh, na-fried na siya. Tapos, ang gagawin po natin ay long nose. Kailangan natin iyulma ng U. Yon. Ngayon, subukan natin ilabas. Kailangan po, naka-U po yan, no? Kasi yun ang kanyang pagkakahulma ng kanyang lock switch. U natin, U. Kailangan po talaga may long nose kasi mahirapan po kayo kung wala, no? Ayan, no, mga ka-repairman, tanggal na, no? Ayan, no? Ayun. Ayan po, tanggal na siya. Okay, kapag tanggal, ayan po, tanggal na sa pagkakalock. Kapag tanggal na, alisin natin yung tatlong lock. 1, 2, 3. Diretso lang natin yan, no? Gamit tayo ng long nose o kaya plier. Ayan. Kapag kasi nakadiretso po yan, maalis sa pagkaka-lock. Tapos mahuhulog. Ayan, no? Nahulog. Galing ko talaga, no? Mga ka-repairman, wag na po natin aalisin ito. Yan po kasi yung matibay na holder ng magnetic temperature switch at makapal yung kanyang pagkakabakal. Okay, so bali gagawin po natin ay... Sandali, nahulog po yung, ito, papakita ko lang. Ito po yung sira. Ayan, no, makalawang na. Ibig sabihin, pati sa loob ng magnetic ay makalawang na, no? Kaya hindi na po siya accurate. Okay, ang gagawin po natin, ito po yung bago. No, bago po to, brand new. Ayan, tapos gagawin po natin, kukunin natin na nasa loob, no? Kasi iyo pong housing na iwan doon, no? Huwag niyo pong aalisin yung housing. Kasi mas okay po yon. Ito lang po. Oh, alisin natin to. Kailangan didiretso po yan, magkabila.
Ayan, tapos, ayan po, mga repairman. Ito po ay itapon na. Ito po ang ilalagay natin. Ito yung sinasabi kong naka-U. Yung kasi naka-U na yan, ito, naka-U po siya. Oh. Yan yung papasok sa kanyang lock switch. Ngayon, kapag nakapasok na, idiretso natin to. Okay, so pwede mong i-share yung video para hindi mo makalimutan habang ginagawa mo at pinapanood mo na lang. Okay? So thank you po mga repairman, no, sa mga solid followers po natin. Pasensya na po sa mga hindi ko ma-reply kasi sobrang dami po. No, 2,000 po araw-araw yung mga nagtatanong po sa atin kaya hindi ko po kayo kayang replyan. Ayan, no? Ayan po. Pasensya na po, no? Kasi sobrang dami po talaga. Okay, so bali, ang pwesto po ay ganito, no? Kailangan pong itapat natin dito yung lock niyan, tatlo. Tsaka po dito, kailangan naka-U. Ayan po, ganyan po dapat yung kanyang pwesto. Yung U. Tapos yung lock na tatlo, no? Ipasok po natin dito. Gagamitin natin yung kaliwang kamay. Pagkapasok, doon natin ipapasok sa butas. O, dahan-dahan lang po, no? Ayan, pasok na po yung tatlo. Yung tatlong lock switch, no? Ngayon, ay yung lock niya tatlo sa gilid. Ngayon, ang problema, sa gitna naman, no? Paano nga ba ilagay sa gitna? O, kailangan po, ayan, no? Ikot natin yung kanyang gitna kasi nga po, hindi siya naka-alignment. O, tapos dahan-dahan lang. O kaya, para mas mabilis po tayo, i-lock mo na yung tatlo. Okay? Unahin natin i-lock to, yung tatlo. 1, 2, 3. Ayan po, yung tatlo nakalock na, no? Ngayon, ipapasok natin yan sa gitna, no? Itulak lang sa ilalim. Ayan, mga repairman, pasok na, oh. Kapag hindi siya lapat, hindi siya hulma, kailangan mo siyang iikot. Ikot mo lang gamit ng long nose. Okay, kapag nakalock na, idiretso natin yan para mag-lock ng todo. Ayan po, nakalock na siya. Ayan, so ibig sabihin ay okay na yung ating rice cooker. Oh, okay na.